Kiko Pangilinan!
Umiikot ho tayo sa iba't ibang parte ng ating bansa, lalo na dito sa mga lugar na nasalanta ng bagyo. At malalagpasan natin ito sa pamamagitan ng ating pakikipagtulungan. Kaya nating lagpasan ang anumang pagsubok basta nagtutulungan tayo. Pag mas marami ang nagtutulungan, mas marami ang matutulungan.
Thank you. Maraming salamat po sa ayuda na binigay nila Senator Kiko Pangilinan po at saka kay Sir Bam, Senator Bam Aquino po.